Ayun guys. May mga itlog siya. Ayan oh.
Okay guys, andito tayo sa hardin ko at may punong mangga rito. Ngayon guys, naispatan ko dito yung pugad ng isang ibon. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon ito. At ayun, kung makikita ninyo, nasa tuktok siya ng puno ng mangga. Itong punong mangga ay mababa lang naman ito. Pero yung pinagkakalagyan ng pugad ay nasa tuktok. Kaya mahirap din akyatin. Pero dahil sa marunong naman ako umakyat at inakyat ko rin dahil gusto kong makita kung may laman ba na itlog ang pugad na nakita natin na nakalagay sa puno ng mangga. Kaya interesado rin ako at gusto ko rin maipakita sa inyo. Kaya titignan natin, sinubok ko na akyatin ito at kukunin ko nga itong pugad na to. Pero hindi naman natin kukunin yung itlog kasi kawawa rin naman dahil mabubuhay naman din yan. Kaya ang gusto ko lang makita ko lang kung legit ba itong merong pugad na o may mga itlog pa siya sa loob. Hindi pa napipisa ng ina, kaya tignan ho natin ito at papakita ko sa inyo ito. Kukunin ko nga itong pugad na to na nandito. At talagang magaling talaga ang gumawa ng ibon dahil yung pagkakalagay niya ng pugad sa tuktok ay talagang medyo mahigpit. Kaya eto, kukunin ko na. Dahan-dahan din natin ibababa itong pugad na to dahil baka kasi yung mga itlog niya ay mabasag. Kaya kailangan dahan-dahan. At eto, panoorin niyo kung paano ko bubuksan yung kanyang pintuan. Ayan, oh, yung pintuan niya, ayan, butas. Ayan, tignan niyo yung maigi. Napakagaling talaga ng ibon na to. Yung paggawa niya ng butas niya, ayan, oh, kitang-kita naman, napakaliit. At talagang hindi ito papasukan kagad ng kahit mga ulan siguro, hindi papasukan to eh. Ayan, dahil maganda yung pagkakagawa ng ibon na to. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon ito at susubaybayan niyo ang video ito dahil ating susundan dahil yung mga itlog na to ay hindi pa napipisa. Kaya kailangan sundan niyo itong video na to dahil yung susunod na episode naman yung makikita ko sa inyo kung ano na yung kung napisa na ba yung mga itlog na to. Ayan o, tingnan nyo.
Oh, ayan na yung itlog, oh, ayan, kitang-kita, oh, ang liit. At hindi natin aanihin yung itlog na to, hindi natin gagalawin. Ibabalik natin ito sa pinagkakalagay niya dahil lilimliman pa ito ng nanay na ibon. Dahil mabubuhay din ito yung itlog na to, hindi natin pwedeng kunin o anihin pa man, kaya kailangan ibalik natin. Ipapakita ko na sa inyo yung pugad na nakuha ko at yung itlog niya, kung ano yung klaseng itlog to at kung ilang piraso siya. Ayan, dahan-dahan po natin na bubuklatin yung kanyang butas. Ayan, ayun, at kitang-kita naman, no? Ayan ang mga itlog niya. Ayan, oh, ang liit na itlog. Kitang-kita natin na, ayan, oh. Ilan, bibilangin natin kung ilan po ito na to. Ayan. Ayun, may 1, 2, 3, 4, 5. May 5 pirasong itlog ng ibon ang nakita po natin. Ayan, oh. Kaya, di ba? Kita-kita naman natin. At ibabalik din natin ito. Kaya, stay put lang kayo dyan, guys.
Napakahusay talaga ng paggawa ng ibon sa kanyang pugad. Talaga hanga talaga dahil biruin niya, tignan niyo yung paggagawa niya ng pugad. Napakaganda at andito yung mga itlog na 5 piraso. Talagang nakaka-excite to at aantabayanan natin to o aabangan ko, susubaybayan kung paano mapisa itong mga itlog na ito at hanggang maging ibon na sila. Kaya napaka ganda talaga nito. Kaya sana masuportahan ninyo at panoorin ninyo at talagang subaybayan din natin, sama-sama natin subaybayan yung pagiging isang ibon nito pag napisa na yan. Kahanga-hanga rin talaga yung paggawa ng mga pugad ng ibon dahil yung kanilang itlog ay talagang safe na safe talaga. At doon mo talaga ito matatagpuan sa mga tuktok ng puno. At mabuti na lang dito sa puno namin sa mangga ay nakagawa sila ng pugad. At ito nga yan, yung tinignan natin, ibabalik din naman natin ito. Hindi naman natin ito gagalawin dahil may buhay din ito na ibon. Ito, ibabalik ko na rin para balikan ito ng kanilang ina.
So ayun guys, nakita natin pugad ito, ayan oh. Oh.
Ayun, nakita natin siya dito sa taas. Pero dahil baka masayang lang at hindi mapisa itong mga itlog na to, 5 piraso pa naman. Ang gagawin natin, ibabalik ulit natin kung saan natin nakita dito sa tuktok. Dahil babalikan ito ng kanyang ina. Kaya isusuli rin natin to. Kasi nakakaawa naman at wala naman tayong gagawin dito. At tinignan lang natin kasi nakita ko na ispatan ko lang dito. Medyo mababa yung puno. Nagkaroon ng pugad. Ang ganda ng pagkakagawa niya. Kaya ibabalik din natin siya. So, kasi malalaman din ng ina to na hahanapin niya to eh. Kaya ibabalik din natin. So, ito guys. So, ayusin lang natin yung pagkakaano. Dahan-dahan lang. Maganda yung pagkakagawa talaga ng pugad. Ayan guys, oh. Ayan oh. Guys, oh. Ang ganda ng pagkakagawa ng pugad. Tsaka yung itlog, ang liit. Hindi na natin hinawakan yung itlog kasi baka mabugok. So babalik natin. So, aayusin natin yung kanyang forma. Kasi babalikan ito ng kanyang ina. Balikan niya. Ayan guys, nasa tuktok tayo. Ito yung butas, yan. Medyo tinakpan natin yung butas. Ayan. So ayun, at bababa na rin tayo. Ayan guys, oh. Ayan siya.